customer guys isip ba <many> banting on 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 am i on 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 wala anong kanina akong giko ya yeah. ayo napaghat <many> ni kuya mura nang gunitan igauna na hugas oh, ko iwag una mo kuno nang hugas pa doon ano apong giko ano pa diyan kuno ani kuno na, oh. na hab nuggets <many>

Magklasi na classinada yung food. po Yes, of course. Ay, ako na rin balinda rin. Kanya ako suplan very aesthetic siya. Wala pa ako tumama pa yung mom student. Anya na pa? Ulit tayo sa. Very aesthetic siya. Asi no yun dali guys. Day.

Isip na ron. Pag hindi mo i-defrost, ang um, iyaharang kuan, ang outside rin mangunin sa inside. Inside lang yan. Oh. Ya, Isig yun ni Ron. Hindi na, kuan na lang ito. Para mahuman na rin. Ay, pahinaya na nung ato. Pag-post dyan. Para ako, unti lang yung pagluto. Ano lang. Ano lang

I'm from Teacher Rose Kimi. Thank you, Teacher Rose, and everything, all that you can see on the table are from Teacher Rose. Mm -hmm. I just, I just fried it myself. Yes. Oh. Today, Nino! Thank you. Last na ang tofu, guys. Narao na lumpok na lamig kaayo. The best na chicken nuggets. Pati tumlamia. sausage na isan daw na siya. Ayun, more sausages, hotdog ng gurong. And, uni ang the best na sauce. May iparis, mo yung brand. Nag-promote pa sa brand. Kanila, may andyan ni siya as in super supa